Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ito pong indefinite pronouns natin ay maaari pong gamitan ng alinman sa is o are. Okay? At ito po yon. Itong all bilang lahat sa Tagalog, more bilang marami, none bilang wala, o kaya some bilang ilan. Okay po? Okay, ngayon naman po, ituro ko sa inyo kung kailan ba dapat gamitin ang is o are para sa napili nating indefinite pronoun. Okay? So, ang aalamin nyo po muna ay yung noun na tinutukoy ng ating indefinite pronoun. Kung countable noun po ba o uncountable noun. Okay? Pag sinabi nating countable noun, yan po yung mga bagay na kayang bilangin. Pwedeng isa, dalawa, tatlo, apat, at pataas. Samantala, yung uncountable noun naman po, yan yung mga bagay na hindi kayang bilangin. Katulad po ng gatas. Pag hindi mo yan nilagay sa baso, hindi mo kayang bilangin yan. Di ba po ba? So, yung gatas na wala sa baso, yun po yung tinatawag nating uncountable noun. Okay? Na pag ang ginamit po natin ay uncountable noun, pwede natin bigyan niya ng bilang, pero isa lang. Isa lang po ang bilang niya. Okay? So, yung countable noun, pwedeng higit sa isa ang bilang, samantala yung uncountable noun, hanggang isa lang po ang bilang. Okay? So, ito pong countable noun at uncountable noun, yan po yung tinutukoy ng ating indefinite pronoun. Okay? So, ang ibig ko lang sabihin, aalamin nyo po muna kung yung noun na tinutukoy ng indefinite pronoun natin ay countable noun at saka uncountable noun para malaman natin kung is po o are ang dapat gamitin. Okay? Kung ang napili po noong ating indefinite pronoun o yung tinutukoy niya ay countable noun, tapos marami ang bilang, are po ang gagamitin nyo. Pero kung countable noun po yung napili niya, kayang bilangin pero isa lang ang bilang, edi isang gagamitin nyo. Samantala dito sa uncountable noun naman po, pag yan ang tinutukoy ng indefinite pronoun po natin, automatic po, is lang ang inyong gagamitin. Is, was, has ang inyong gagamitin. Kung saan ay yan po ay mga verbs na pang-isahang bilang lamang. Samantala dito sa countable noun, kung higit sa isang bilang, edi ang gagamitin nyo ay are, were, have. Okay? O kaya do.
Okay? Samantala dito sa uncountable noun, kasama dito yung does, yung may es. Okay? So, dito po tayo sa ating halimbawa. Lahat ng mga files ay binura. Pansinin niyo po kung aling salita ang tinutukoy ng lahat dito. At ito pong mga files. At pag tiningnan nyo sa dictionary itong mga files o files na salita, ang ibibigay po sa inyo ay itong countable noun. At ngayon na alam nyo na kayang bilangin, tapos higit sa isa ang bilang, ibig sabihin niyan, yung verb na gagamitin nyo ay pangmaramihang bilang, katulad po ng are. Kaya are po ang ginamit ko dito. Lahat ng mga files ay binura. All of the files are deleted. Okay po? Samantala dito sa baba, itong lahat, ang kanyang tinutukoy ay itong salitang chocolate. Itong noun na chocolate. Pag yan ay tiningnan nyo sa dictionary, ang ibibigay sa inyo, pag ang pinagbabatayan ay countable o uncountable, ay itong uncountable noun. Kabilang po itong chocolate. Kaya ibig sabihin, itong lahat, dapat ang ipapareha natin na verb dyan ay isa lang ang bilang. At yun po ay itong has. Yan po yung ginamit ko. Kasi ang has po ay verb na pang-isahang bilang katulad ng is. Lahat ng chocolate ay nakain na. All of the chocolate has eaten. Okay? Dito naman sa baba, marami o more, ang tinutukoy naman po nito ay mga kanta. Pag tiningnan nyo itong mga kanta o songs, ang ibibigay sa inyo ay countable noun ng dictionary. At kung mapapansin nyo, higit sa isa, so yun na po ang senyales na ang gagamitin nyo pong verb ay naka-plural form. At ito na po yung halimbawa ng verb na naka-plural form, itong are. Okay? Marami sa mga kanta ay mellow. More of the songs are mellow. Okay, dito naman tayo sa baba. Marami ang ginamit sa leather. Ang tinutukoy na noun ng marami ay itong leather. At pag tiningnan nyo yan, uncountable noun yan. So, automatic, isa lang ang bilang niyan. Kaya ang ginamit ko po ay was. Kasi ang was ay pang-isahang bilang na verb. More of the leather was used. Marami ang ginamit sa leather. Dito naman tayo sa baba. Wala sa kanila ang naiinip. None of them are bored. Kaya ang ginamit ko po ay are kasi ang tinutukoy ng wala dito ay itong kanila na countable noun at higit sa isa ang bilang. Okay po? Samantala dito sa baba, wala sa musika ang pinatugtog. Ito pong musika, yan ang tinutukoy ng wala o none, at pag tiningnan nyo ang musika, uncountable noun yan sa dictionary.
Kaya isa lang po ang bilang para sa wala. None of the music is played. Okay? None of the music is played. Kaya is po ang ginamit ko. Okay po? Wala sa musika ang pinatugtog. Ngayon, dito na tayo sa huli. Ilan? Pag in English nyo ay some. At ang ilan dito, ang tinutukoy ay itong dugo. Pag tiningnan nyo sa dictionary, ang ibibigay sa inyo ay uncountable noun. Kaya isa lang ang bilang. Some of the blood is tested. Kaya is po ang ginamit ko. Okay? Ilan sa dugo ay tinest. Tapos dito sa huli, ilan sa mga bata ay gutom. Ang tinutukoy ng ilan ay itong mga bata na countable noun tapos higit pa sa isa ang bilang. Kaya ang ginamit ko ay are. Some of the children are hungry. Okay? So, yan po ang technique natin para malaman nyo kung yung all, more, none, o some ay dapat gamitan ng singular verb katulad ng is o plural verb katulad ng are. Maraming salamat po.